Aries, ngayong araw, ang gabay ay nagmumungkahi na ipagpaliban muna ang anumang lakad o pakikipag-usap na may kaugnayan sa mga plano mo. Bagamat nasa iyo ang positibong enerhiya, ang taong iyong makakausap ay maaaring walang konkretong sagot o aksyon para sa mga bagay na nais mong mangyari. Sa halip, maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano at pag-isipan ang susunod na hakbang. Pagdating sa negosyo, ipinapayo na umiwas muna sa pakikisama sa plano ng kapatid mo, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa negosyo. Ang iyong husay sa pagbuo ng ideya ay isang mahalagang asset na kailangang protektahan. Huwag ipahiram o ipamigay ang iyong swerte dahil sa bandang huli, ikaw ang higit na nangangailangan nito upang magtagumpay sa sarili mong mga plano. Sa usapin ng pera, iwasan muna ang paglabas ng pera ngayon. Ang pagtitipid at pag-iingat sa mga gastusin ang pinakamainam na desisyon upang makaiwas sa mga di inaasahang problema. Sa trabaho, ito ay isang magandang araw upang maging masipag at masinop sa iyong mga gawain. Gayunpaman, iwasan ang pakikisalamuha sa mga kasamahan na mahilig magpa-impress o magpakitang gilas. Ang kanilang impluwensya ay maaaring makasira sa iyong magandang enerhiya. Mag-concentrate sa iyong mga gawain upang mas makilala ang iyong kakayahan. Sa tahanan, bigyang pansin ang maayos at masustansyang pagkain. Ang pahiwatig ng mga gabay ay nagbababala na may darating na malamig na hangin na maaaring magdulot ng panghihina sa kalusugan ng isa o higit pang miyembro ng pamilya. Maging maagap upang mapanatiling malusog ang inyong tahanan. Ang pahiwatig ng mga gabay, ang pagiging maingat at pag-iwas sa mga hindi kailangang desisyon ay magdadala ng kapayapaan at tagumpay ngayong araw, Aries. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number 17, number 5, at number 24. Kahulugan. Ang kombinasyon ng green at red ay nagdadala ng lakas at determinasyon sa iyong araw. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganahan at balanse, habang ang red ay nagtataguyod ng tapang at enerhiya. Ang mga numero ay nagdadala ng tiyak na tagumpay, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa relasyon at trabaho.
Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, ipinapakita ng mga gabay na maaaring mahina ang iyong karisma sa pakikipag-usap. Iwasan muna ang paggawa ng mahahalagang desisyon upang hindi ka magkaroon ng suliranin sa hinaharap. Huwag pilitin ang sarili na makipag-ugnayan kung hindi ka sigurado sa magiging resulta. Ang iyong emosyon ngayon ay sensitibo, madali kang maaawa ngunit madali ka ring magalit. Maglaan ng lakas upang kontrolin ang iyong damdamin. Ang pagkakaroon ng balanseng emosyon ang susi upang maiwasan ang kalungkutan at pagkadismaya. Sa usapin ng pera, mag-ipon pa rin kahit may sapat ka ng ipon. Ang pahiwatig ng mga gabay ay nagsasabing maaaring dumating ang isang biglaang oportunidad na magdudulot ng negosyo na kakayanin mo. Ang tamang paghahanda sa ngayon ay magbibigay ng magandang resulta sa hinaharap. Sa pag-ibig, kung ikaw ay nasa relasyon ngunit nag-aalangan pa rin tungkol sa inyong kinabukasan, maglaan ng panahon upang obserbahan ang iyong kasintahan. Kung walang pagbabagong mangyayari sa kanyang ugali sa loob ng ilang buwan, maaaring ito na ang tamang panahon upang magdesisyon. Ang pahiwatig ay nagsasabing mas mabuting wakasan ang relasyon kaysa hayaan itong maging sanhi ng mas malaking problema. Sa mag-asawa naman, ang relasyon ay magpapatuloy na masaya basta't ikaw ay patuloy na magpapakita ng pangunawa. Ang inyong pagsasama ay magiging matatag hangga't ikaw ay nagbibigay ng pagmamahal at suporta. Ang pahiwatig ng mga gabay, ang tamang emosyonal na disiplina at pag-iingat sa pera ay magbibigay sa iyo ng mas maliwanag na hinaharap. Taurus. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 21, number 8, at number 20. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at kapanatagan, samantalang ang yellow ay nagbibigay ng kalinawan at positibong enerhiya. Ang mga numero ay nagbibigay ng maswerteng oportunidad sa larangan ng negosyo at personal na relasyon. Gemini. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na may posibilidad kang mapansin para sa promosyon sa trabaho. Magpakita ng dedikasyon sa iyong mga gawain sa pamamagitan ng pagiging maagap at masipag. Ang iyong disiplina at maayos na trabaho ang magiging susi upang mapansin ng iyong mga nakatataas. Sa pakikipag-usap sa mga kamag-anak o kaibigan, maging maingat dahil ang iyong enerhiya para sa komunikasyon ay maaaring mahina ngayong araw. Ang galit o pagkadismaya ay madaling pumasok, kaya umiwas muna sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng sigalot.
Huwag ring tanggapin ang mga obligasyon kung alam mong hindi ka mababayaran o makikinabang mula dito. Sa trabaho, iwasan ang pakikinig sa mga kasamahan na mahilig magkwento ng hindi mahalagang usapan. Ang pagtuon sa iyong mga gawain ay magbibigay ng mas magandang resulta. Panatilihin ang iyong focus upang maipakita ang iyong kakayahan at mapanatili ang iyong reputasyon bilang maaasahang empleyado. Sa pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Walang senyales ng tampuhan o di pagkakaunawaan. Ang iyong pagiging maunawain at maalalahanin ay magpapanatili ng saya at pagkakasundo sa inyong relasyon. Sa tahanan naman, ang positibong enerhiya ay magdudulot ng biyaya at magandang daloy ng pera para sa inyong pamilya. Ang pahiwatig ng mga gabay, ang pagtutok sa iyong trabaho at emosyonal na balanse ay magdadala ng masayang relasyon at tagumpay ngayong araw, Gemini. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Gemini, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 10, number 39, at number 25. Kahulugan. Ang kombinasyon ng pink at white ay nagdadala ng kapayapaan at kagandahan. Ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal, habang ang white ay simbolo ng kadalisayan. Ang mga numero ay nagdadala ng tagumpay sa komunikasyon at malikhaing proyekto. Cancer. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga gabay ng liwanag ng buwan na may magandang daloy ng kapalaran sa iyong buhay. May mga senyales na biglaang tulong pinansyal ang darating sa iyo. Maaaring ito ay mula sa isang taong hindi mo inaasahan, na magbibigay daan upang maisakatuparan ang iyong mga plano at layunin. Samantalahin ang pagkakataong ito upang maayos ang iyong mga nais gawin, siguraduhin tama ang bawat hakbang upang makamit ang positibong resulta. Gayunpaman, mag-ingat sa mga tao o sitwasyon na nagdadala ng tukso, lalo na sa larangan ng pag-ibig. Ang mga ganitong tukso ay maaaring magdulot ng kamalasan at maging sanhi ng mga suliranin, lalo na sa usapin ng pera. Mainam na umiwas na lamang upang mapanatili ang kapayapaan at kasiguruhan sa iyong kinabukasan. Sa tahanan, may magandang balita. May bisitang darating na maghahatid ng kasiyahan at mag-aalok ng oportunidad na maaaring magdulot ng karagdagang kita para sa iyo at sa iyong pamilya. Gamitin ang pagkakataong ito upang mas palawakin pa ang inyong kabuhayan. Sa trabaho, huwag basta-basta magtiwala sa mga tao na mahilig magbigay ng tila perpektong solusyon. Maaaring ginagamit lamang nila ang iyong ideya. Mag-focus ka na lang sa iyong mga gawain at siguruhin ang kalidad ng iyong trabaho upang maipakita ang iyong kakayahan at dedikasyon.
Pagdating sa pag-ibig, panatilihing masaya at puno ng tiwala ang inyong relasyon. Ang pagiging tapat at maingat ay magdudulot ng tuloy-tuloy na biyaya, hindi lamang sa inyong pagmamahalan kundi pati na rin sa inyong kabuhayan. Ang pagmamahal at tiwala ay susi sa mas maunlad na buhay. At gamitin ang mga biyaya at pagkakataon sa tamang paraan, at iwasan ang anumang tukso o alitan na maaaring sumira sa magandang daloy ng kapalaran. Cancer. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Cancer, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number 17, number 6, at number 25. Kahulugan. Ang green ay nagdudulot ng pagpapagaling at kaayusan, habang ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla. Ang mga numero ay nagbibigay ng balanse at kasaganaan, partikular na sa pamilya at kalusugan. Leo, ngayong araw, hinihikayat ka ng mga gabay ng sikat ng araw na maging matyaga at maunawain. Ito ang susi upang mapanatili ang balanseng daloy ng iyong araw. Sa pakikitungo sa kapatid o mga kaanak, iwasang magalit o magbitaw ng masasakit na salita. Ang positibong pananaw at maayos na komunikasyon ang magdadala sa iyo ng katalinuhan sa pakikisalamuha. Iwasan rin ang biglaang paglagda sa anumang dokumento o kasunduan, kahit na tila pabor ito sa iyo. Ang araw na ito ay hindi angkop para sa pagpapasya sa malalaking bagay dahil maaaring humantong ito sa hindi magandang resulta. Sa tahanan, mainam na payuhan ang mga miyembro ng pamilya na umiwas muna sa anumang bagong transaksyon o kasunduan. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang anumang problemang maaaring makaapekto sa inyong samahan. Gayun din, huwag munang magpautang o maglabas ng pera para sa tulong, dahil maaaring magdulot ito ng kagipitan sa hinaharap. Sa trabaho, magpakita ng inisyatibo at tiyaking ginagawa mo ang iyong mga tungkulin ng naaayon. Ngunit, mahalaga rin na bigyang pansin ang mga utos o mungkahi ng iyong superior upang maipakita ang iyong pakikisama at kakayahan. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang respeto ng iyong mga kasamahan at nakakataas. At iyong panatilihin ang pasensya at maayos na relasyon sa paligid. Ang tamang diskarte at positibong pananaw ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign.
Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 21, number 30, at number 19. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng tagumpay at kaunlaran, habang ang pink ay nagdadala ng masayahin at maayos na enerhiya. Ang mga numero ay nagpapalakas ng mga oportunidad sa karera at pakikipag-ugnayan. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapahiwatig ng positibong oportunidad, lalo na sa mga transaksyon o kasunduan na nakaschedule na. Kung may pirmahan o pakikipag-usap na kailangan gawin, ipagpatuloy ito dahil ito ay maaaring magdala ng asenso sa iyong buhay. Ang araw na ito ay perpekto para sa mga planong pinansyal na naglalayong magtayo ng mas matatag na kinabukasan. Gayunpaman, mag-ingat sa usapan sa pagitan ng mga kapatid. Madali kang mahinga ng tulong pinansyal sa panahong ito, kaya't mainam na umiwas muna sa mga sensitibong diskusyon upang hindi ka mahirapan sa mga gastusin. Sa trabaho, hinihikayat kang magpakita ng sipag at dedikasyon. Kung may mga kasamahang nangangailangan ng tulong, huwag kang mag-atubiling tumulong dahil ito ay magbibigay ng magandang impresyon at maaaring magdulot ng pagtaas ng iyong posisyon o sweldo sa hinaharap. Pagdating sa pag-ibig, ito ay magiging masaya at puno ng positibong enerhiya. Ang pagtutok sa pangangailangan ng iyong minamahal at pamilya ay magdudulot ng kasaganaan. Ang pagkakaroon ng gabay at katalinuhan sa pag-aalaga ng inyong kabuhayan ay magpapalakas ng inyong samahan. At gamitin ang tamang diskarte at huwag mag-atubiling tanggapin ang mga oportunidad na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay, Virgo. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color gold. Number 21, number 13, at number 2. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang gold ay nagbibigay ng karangyaan at tagumpay. Ang mga numero ay nagbibigay ng tiyak na direksyon sa mga desisyon at layunin. Libra, ngayong araw, ang mga gabay ng liwanag ng buwan ay nagpaalala na maging maingat sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Huwag basta magpakita ng masiglang reaksyon o magbigay ng impresyon na ikaw ay sumasang-ayon sa kanilang mga plano o ideya, lalo na kung hindi mo pa lubusang naiintindihan ang mga ito. Ang pagiging masyadong bukas ay maaaring magdulot ng mga problema, lalo na sa usapin ng pera. Kung may mga nag-aalok ng transaksyon o nagpaplanong gamitin ang iyong resources, mas makabubuting maging mapanuri at magmatyag bago gumawa ng anumang desisyon.
Pagdating sa pera, ang mga gabay ay nagbabala na huwag basta magbigay ng tulong kahit pa ito ay sa kaibigan o kakilala. Ang pagiging masyadong mapagbigay ay maaaring magdala sa iyo ng hirap sa paniningil sa hinaharap. Maging masinop sa iyong salapi at ilaan ito para sa mga mas mahahalagang bagay na makatutulong sa iyong kinabukasan. Sa trabaho, mag-focus sa mga importanteng gawain at iwasang ma-distract ng mga kasamahan na may layuning gamitin ang iyong kakayahan para sa kanilang pansariling pakinabang. Ang pagiging mas alerto ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang maiwasan ang mga sitwasyong maaaring magpahirap sa iyong propesyonal na buhay. Pagdating sa pag-ibig, kung ikaw ay nakararamdam ng pagdududa sa iyong minamahal, ito ay dapat mong alisin sa iyong isipan. Ang mga negatibong damdamin ay nagdadala lamang ng kahinaan sa inyong relasyon at maaaring makasira sa inyong daloy ng magandang enerhiya. Manatiling positibo at magtiwala upang mapanatili ang harmonyang inyong pinagsasaluhan. Ang bigay ng gabay, ang maingat na pagdedesisyon at pagtitimpi sa emosyon ang magdadala sa iyo ng mas magaan at matagumpay na araw, Libra. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number 16, number 21, at number 4. Kahulugan. Ang kombinasyon ng yellow at blue ay nagdadala ng kalinawan at katatagan. Ang yellow ay nagtataguyod ng optimismo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang mga numero ay nagdudulot ng maswerteng pagbabago sa buhay. Scorpio. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay nagmumungkahi na kung ang iyong minamahal ay may balak magtayo ng negosyo, hayaan mo siyang gawin ito ng mag-isa, lalo na kung may sarili siyang kapital. Ang kasalukuyang enerhiya mo ay hindi pa angkop para sa pagsama sa negosyo, kaya mas mainam na suportahan mo na lamang siya sa ibang paraan. Sa usapin ng pera, ipunan mo ang iyong yaman at kung sakaling magbibigay ka ng tulong, siguraduhin ito ay maliit lamang na bahagi ng iyong ipon, mas mabuti kung kalahati o mas mababa pa. Ang pagtitipid at maingat na paggastos ay makatutulong sa iyo upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Kung may mga deal o kasunduan na kailangan mong gawin ngayong araw, ipinapayo ng mga bituin na ipagpaliban muna ang mga ito. Ang kawalan ng pasensya sa araw na ito ay maaaring magdulot ng hindi magandang resulta at hindi planadong gastusin. Sa trabaho, kung may mga sitwasyon na kinakailangan mong ipahayag ang iyong damdamin, gawin ito sa mahinahong paraan.
Ang maayos na pagpapahayag ng saloobin ay magdadala ng respeto mula sa iyong mga kasamahan, pati na rin sa mga nakatataas. Pagdating sa pagmamahalan, kung lagi kang nakararamdam ng selos, mas makabubuting pag-aralan ang sitwasyon. Kung sa tingin mo'y hindi na kayang ayusin ang inyong alitan, mas mainam na kumonsulta sa nakatatanda o sa isang taong may karanasan upang mahanapan ng solusyon ang inyong mga problema. At ang mahinahong pagpapasya at pagtitiwala ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong relasyon at sa iba pang aspeto ng iyong buhay, Scorpio. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 10, number 15, at number 13. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang mga numero ay nagdadala ng lakas para harapin ang mga hamon at abutin ang mga layunin. Sagittarius. Ngayong araw, ipinapakita ng mga pahiwatig ng sikat ng araw na dalawa ang maaaring mangyari sa iyong aura. Sa isang banda, matalino ang iyong isipan sa mga bagay na nais mong gawin. Sa kabilang banda, maaaring mahina ang iyong kaalaman o swerte sa usapin ng negosyo, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga kamag-anak. Mainam na iwasan ang pakikilahok sa mga plano nila, dahil maaaring magdulot ito ng komplikasyon. Sa trabaho, payo ng mga gabay na manahimik muna at umiwas sa pakikilahok sa usapan na may kinalaman sa trabaho. Ang pagiging mapagmasid at tahimik ay makatutulong upang maiwasan ang mga pintas mula sa mga taong naiinggit sa iyong kakayahan. Pagdating sa pag-ibig, ang pagiging maunawain ang susi ngayong araw. Ang pagpapakita ng pangunawa ay magdudulot ng mas malalim na relasyon at magpapalayo sa anumang posibleng alitan. Sa usapin ng pera, mag-ingat at mag-ipon. Ang pagsasagawa ng matalinong pagtitipid ay magbibigay daan upang magkaroon ka ng reserbang salapi na magagamit sa biglaang pagkakataon na may dumating na magandang oportunidad sa negosyo o iba pang pinagkakakitaan. At panatilihin ang balanse ng iyong emosyon at maging maingat sa mga desisyong gagawin upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema, Sagittarius. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sagittarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 11, number 28, at number 6. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pag-ibig at pagkakaisa, habang ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa paglalakbay at mga bagong karanasan.
Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagdadala ng positibong enerhiya at kahusayan sa iyong mga plano. Kung may mga transaksyon o kasunduan na nakatakdang gawin, ito ang tamang panahon upang harapin ang mga ito. Bukod dito, kung may meeting o usapan kasama ang pamilya hinggil sa negosyo, maganda ang pagkakataon na magbahagi ng ideya upang makabuo ng mas maayos na pagtutulungan. Gayunpaman, kung walang malinaw na suporta mula sa kanila, mainam na ipagpaliban muna ang mga hakbang na balak mong gawin at maghintay ng mas tamang panahon. Pagdating sa usapin ng pera, kung may sobrang ipon, maganda ang pahiwatig na magbigay ng kaunting tulong sa iyong anak na may sariling pamilya. Ang pagbibigay ng gabay sa kanila ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong lahat. Sa trabaho, kung napapansin mo na may mga hindi kanais-nais na gawain o katarantaduhan sa paligid, ito ang tamang panahon upang magsalita. Ipagbigay alam ito sa iyong boss at harapin ang sitwasyon ng may tapang at pagiging makatwiran. Ang tamang aksyon ay magbibigay sa iyo ng oportunidad para umangat at mapanatili ang respeto sa iyong kakayahan. Ngayong araw, iwasan muna ang pakikisalamuha sa mga kaibigan, lalo na kung may mga plano silang maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos o problema. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng mas kalmadong araw at mas maayos na daloy ng enerhiya. At ang pagiging maingat at maagap sa lahat ng aspeto ng buhay ngayong araw ay magdadala ng tagumpay at kapayapaan. Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number 17, number 20, at number 36. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapanatagan, at ang pink ay nagbibigay ng malasakit at pagkakaisa. Ang mga numero ay nagtataguyod ng tagumpay sa trabaho at personal na relasyon. Aquarius. Ngayong araw, ang mga pahiwatig ay nagbabala na maging maingat sa iyong mga pakikitungo. Kung may nakatakdang kausapin ngunit alam mo na ang sasabihin nila ay maaaring magdulot ng alanganin, mainam na huwag na lamang ituloy ang usapan. Ang hindi kinakailangang pakikisalamuha ay maaaring magdala ng kagipitan, lalo na sa usapin ng pera. Sa kabila nito, ang iyong enerhiya ay nasa mataas na antas pagdating sa pagbuo ng mga plano. Samantalahin ang pagkakataong ito upang makabuo ng mga bagong ideya para sa maliliit na negosyo o ibang mapagkakakitaan na may potensyal na lumago sa hinaharap. Kapag may pakikipag-usap sa pamilya, sikaping maging mahinahon at makinig ng mabuti upang makabuo ng mas maganda at epektibong desisyon.
Sa trabaho, ang gabay ay nagbabala ng posibleng pagdating ng problema. Mag-ingat sa iyong mga aksyon at salita upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Manatiling mapanuri at magplano ng mabuti upang makaligtas sa mga posibleng aberya. Pagdating sa pera, kahit na ikaw ay may sobrang ipon o pera ngayong araw, ipinapayo na huwag munang magpahiram o tumulong sa iba. Ang hindi kinakailangang paglabas ng pera ay maaaring magdulot ng kalungkutan at kaguluhan sa hinaharap. At mag-ingat sa mga desisyon at manatiling kalmado sa harap ng hamon upang mapanatili ang balanse sa iyong araw. Aquarius, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aquarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 22, number 12, at number 40. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng malasakit, at ang yellow ay nagtataguyod ng kalinawan ng isip. Ang mga numero ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga malikhaing proyekto at bagong simula. Pisces, ang gabay ngayong araw ay nagmumungkahi na huwag magduda sa iyong sariling kakayahan, lalo na sa pakikipag-usap at pagharap sa mga mahalagang transaksyon. Ang positibong enerhiya ng iyong talino ay magdadala ng tagumpay, kaya gawin ang mga bagay na nakaayon sa iyong mga plano. Gayunpaman, mag-ingat sa iyong likas na kabaitan, may posibilidad na ito ay pagsamantalahan ng iba. Ipinapayo rin ng mga gabay na maging maingat sa iyong kalusugan, lalo na kung ikaw ay aalis para makipag-usap o makipagkita. Panatilihing maayos ang iyong pangangatawan upang magampanan ang mga tungkulin ng walang sagabal. Pagdating sa usapin ng pamilya, kung ang iyong kapatid ay may alok na makipag-partner sa isang transaksyon, samahan mo siya. Ang pagsasama ninyong dalawa ay may potensyal na magdala ng karagdagang kita o magandang oportunidad. Sa trabaho, ang araw na ito ay puno ng positibong pahiwatig. Ang iyong mga gawain ay matatapos ng maayos, at walang magiging malaking problema. Gayunpaman, mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig humingi ng tulong. Posibleng sila pa ang makinabang sa iyong pagsusumikap, kaya maging alerto at protektahan ang iyong mga tagumpay. At panatilihin ang kumpiyansa sa sarili at huwag magpadala sa negatibong impluwensya ng iba upang makamit ang tagumpay sa araw na ito, Pisces.
Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number 31, number 15, at number 9. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanseng enerhiya at pagpapagaling, habang ang blue ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa espiritual na paglalakbay at personal na kaunlaran.